Alam niyo ba, yung lulutuin natin for today's video ay inani ko lamang dito sa aming bakuran. Kasi medyo malawak po yung aming bakuran at maraming tanim na kangkong. So ayan na nga, ang dali lang naman ng ginawa. Bale, naggisa lang ako dito ng sibuyas. Pwede nyo rin lagyan ng kamatis or bawang kung gusto nyo po. Pero para sa akin ay sibuyas lang. Then, nag-add ako dito ng 1/4 kilo ng giniling. Ayan, pagkatapos ay gigisa-gisahin lang natin yan hanggang sa maluto na yung giniling. Totoo po talaga ang kasabihan na kapag may itinanim, may aanihin. So, dito kasi sa amin ay napakaraming gulay na kangkong. Since nag-ulan-ulan, mas lalo siyang lumago. Kaya eto, naisipan ko naman maggulay ng ganito. So, ayan na nga, kapag luto na yung giniling, ay pwede na nating ilagay yung ating gulay. Alam nyo ba, marami ring recipe na pwede nating gawin sa kangkong na gulay. Kaya, pero dito ay naisipan ko lang itong adobohin, mga Mars, kasi matagal na rin akong hindi nakakapag-adobo ng kangkong. So, kaya ayan na nga, sabi ko mag-aadobo na lang muna kami ngayon. So, ayan, medyo apaw-apaw talaga yung ating gulay at tinakpan ko muna yun hanggang sa medyo malanta na yung gulay. So, pagkatapos na yan, ayan, hinalo-halo na natin yan para naman magpantay yung pagkakaluto. Ayan nga pala, mga Mars, yung ginawa ko kaninang pag-aani ng kangkong dito sa aming bakuran. Ayan, tignan nyo. Napakarami talagang bunga ng kangkong. Ay, dahon pala. Ay, basta gulay, ganun. Kayo na lang po talaga ang mananawa dito. Kaya itong dala kong balde ay talagang pinuno ko yan, siniksik ko para naman marami-rami yung maluto. Kasi alam naman natin na yung ano, ganitong gulay na dahon kapag niluto natin ay konti lang talaga ang kinakalabasan. Kaya naman tinagtagan ko talaga yung pagkuha nito. So, eto na nga, fast forward na pala yung aking video. Tinimplahan ko na yan ng mga pampalasa. Actually, alam naman na natin yan kung paano pasarapin ang ating nilulutong ulam. Ayan, dinagdagan ko ng sabaw para naman lumambot yung ating nilutong gulay. Kaya mga mare, kung meron lang din kayong space sa inyong bakuran, ay mas maganda na magtanim-tanim po tayo ng gulay para kapag ganito na wala tayong maisip na ulam ay pwede nating anihin. At saka alam naman natin na ang gulay ay napaka-healthy at napakasarap. Didiskartehan na lang natin ito sa pagluluto at kung paano natin ito papasarapin. So, paano mga Mars, ito na lang muna ang ating for today's video. Sana ay may nakuha po kayong tip or idea sa akin sa araw na ito. Thank you for watching at sana po paki-follow po ng aking Facebook account at paki-share na rin po.